So, ayan na guys. Panggabi na naman tayo. So, ayan guys. So, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, subscribe nyo na. Like and subscribe. Okay? At share nyo na rin guys kasi bago pa lang ako. Bagong nangarap bilang isang vlogger. Okay? Comment, like, and share. Subscribe. Okay ba guys? Kung saan taga saan kayo. Okay, gabi, gabi na ngayon at duty ko. So, ayan guys. Dito sa Lima Port of Calapan. Ayan guys. Dito na naman si ako. Yan, Sprint. Ocean Jet. Okay. Yeah. Ocean Jet. Dito rin pala natutulog yung mga to. Ano ang pangalan sa inyo guys? Balinsasayaw? Balinsasayaw? Tawag nito. Ang dami oh. Ayan. Yun, si Pascat paalis na. Pascat, baka naman. Ayan guys. Gabi na. Dito lang sa Calapan City, Oriental Mindoro. Yun, si Pascat. Ito naman ay Sprint. Yan. Yun, si Pascat na. Paalis na si Pascat. Dito yung daungan niya. Dali. Sprint. Starlight Sprint. Ito yun ay Montenegro. Kakarating lang, Alberta. Yan, labasan na rin. Yan si Pascat. Yun, paalis na.
So ayan guys. Welcome Port of Calapan. Yan. Philippine Port Authority. Yan guys. Yan ay Ocean Jet. Jet 5. Pinalitan yan guys. Una kasi dito ay Jet 6. Pinalitan ng Jet 5. Gawa ng I love Port of Calapan. Pinalitan kasi guys gawa ng ano, yung hindi inaasahan nilang pangyayari. Water taxi nabangga. Hindi naman yung talaga totally sila ang bumangga. Masama lang pangyayari guys dahil di naman nila akalain na ganon yung mangyayari guys. Kaya yun, ang Jet 6 ngayon ay nasa Cebu. Inaayos po dahil po sa nangyari na hindi maganda, magbanggaan doon malapit sa Puerto Galera guys. Yan ang pinalit, Jet 5 Ocean Jet. Ayun, marami rin ng ganda ng flowers. Oh. <clears throat> Ganda ng mga flowers, oh. Ang ganda nyo ah. Oh, lalo na ito. Ang ganda, private.
So, ayun guys. So, hanggang dito na lang po guys. Masyadong malamig na yung simoy ng hangin. Okay.